Sa kabila ng kanilang mga pagkakatulad, hindi pareho ang pagkamahiyain at introversion. Ang maraming oras na ginugugol sa ibang tao ay nakakaubos ng enerhiya sa mga introvert dahil nakasanayan na nilang pahalagahan ang kanilang alone time. Sa kabilang banda naman, maaaring hindi palaging gusto ng mga taong mahiyain na mag-isa at nahihirapan silang lumapit sa iba dahil sa takot sa panghuhusga. Narito ang iba't ibang dahilan kung bakit magkaiba ang mga mahiyain at mga introvert. Number one, napapagod ang mga introvert kapag nakikipag-usap sa ibang tao. Ang mga introvert ay hindi nahihiya tungkol sa pagkakaroon ng mga sosyal na pakikipag-ugnayan. Sa katunayan, sila ay mahusay sa pakikisalamuha at pagpapanatili ng makabuluhang mga pag-uusap. Ang pagkamahiyain ay hindi kailanman ang kanilang dahilan para hindi makipag-ugnayan sa mga tao. Ngunit ang enerhiya ang pangunahing dahilan kung bakit mas gusto nila ang mas kaunting pakikipag-ugnayan. Para sa mga introvert, ang mga overstimulating na mga sitwasyon ay nakakapagod. Ito ay humahantong sa kanila na makaramdam ng pagkaubos ng enerhiya at kahit na stress. Alam nila ang problemang ito at sinisikap nilang pamahalaan ito nang sa gayon ay hindi sila tuluyang umatras sa mundo. Ang mga extrovert at introvert ay may iba't ibang karanasan tungkol sa kung paano sila naaapektuhan ng kanilang kapaligiran. Number two, ang mga introvert ay reserbadong uri ng mga individual. Ang mga introvert ay masigasig sa pamamahala ng iba't ibang mga aktibidad sa lipunan, kung saan sila ay mas nakatuon sa kanilang panloob na emosyon habang nakikipag-ugnayan sila sa iba't ibang tao. Gayunpaman, mas gusto nilang itago ang karamihan sa kanilang mga iniisip at ideya sa kanilang sarili. Karaniwan nagsasalita lamang sila kapag kinakailangan o kapag may partikular na nagre-request ng kanilang opinyon. Meron silang isang malakas na pakiramdam ng sariling katangian, kaya mas gusto nilang pag-isipang mabuti ang mga bagay-bagay bago kumilos. Hindi sila mahilig magpakitang gilas dahil naniniwala sila na ang pagtatago ng isang bagay para sa kanilang sarili ay isang act of self-love. Tsaka ang mga introvert ay confident sa mga iniisip nila, hindi sila nahihiya kung hihilingin ng iba na i-showcase ito sa kanila. Number three, alam ng mga introvert kung kailan dapat makipag-usap. Ang isang introvert ay hindi gustong pumapasok agad sa mga pag-uusap. Mas gusto ng mga introvert na makinig muna bago magbahagi ng opinyon kung kinakailangan. Alam din nila kung kailan dapat makipag-usap sa ibang tao kung kailangan nila ng isang bagay mula sa kanila. Iniisip ng mga tao na ang mga introvert ay nahihiya na lumapit sa kanila, pero sa katunayan, ang mga introvert ay independent. Sila ay hindi lalapit sa iyo hanggat hindi nila talagang kailangan ng iyong tulong. Inaamin din naman nila na hindi nila alam ang lahat at kailangan ng ibang tao. Alam nila kung kailan sila magsasalita at hihingi ng tulong bilang resulta. Ikaw ba yung tipo ng tao na sobrang umaasa sa iba? Mas mabuting baguhin ang mindset na ito at sanayin ang iyong pagiging independent. Ito ay magbibigay daan sa iyo na magkaroon ng pakiramdam ng pananagutan katulad ng sa mga introvert.
Number four, hindi sila nahihiya. Gusto lang nila mag-observe muna. Ang isang mahusay na tagamasid ay isang matalinong mag-aaral. Nagdudulot ito ng katahimikan at mas pinipili ng mga introvert na obserbahan ang kanilang kapaligiran bago ganap na makisali sa kanila. Kumpara sa kanilang ibang mga kaibigan, ang mga introvert ay mas maunawain at mas malamang na gumawa ng mas tamang mga paghuhusga tungkol sa mundo. Meron silang mas maraming oras upang obserbahan ang kalikasan ng tao dahil mas tahimik sila kaysa sa mga taong nakikibahagi sa mga pakikipag-ugnayan sa lipunan. Gamit ang isa o higit pang mga pandama, ang kanilang mga kasanayan sa pagmamasid ay nagbibigay sa kanila ng kaalaman tungkol sa iba't ibang mga saloobin at sitwasyon. Ang kakayahang makita at matutunan ang tungkol sa labas ng mundo ay napakahalaga dahil ito ang nagiging batayan ng epektibong komunikasyon ng isang introvert. Nakita mo ang isang introvert sa isang pulong na napakatahimik, huwag silang istorbohin dahil inaabsorb nila ang mga impormasyong ipinakikita at nag-iisip ng critical. Number five, mas gusto ng mga introvert ang katahimikan at kapayapaan. Bilang mga introvert, mas gusto nila ang tahimik at kapayapaan sa kanilang sarili. May mga ideya sila sa kanilang mga ulo na hindi pa handang ibahagi o kung minsan ay tinatago nila ang kanilang mga ideya sa kanilang sarili. Mas natututo sila kapag may katahimikan na humahantong sa kanila na maging mas produktibo. Para sa kanila, ang katahimikan at kapayapaan ay ang kanilang comfort zone, kung saan masisiyahan sila sa kanilang sarili at matututo ng mabilis. Ang mga extrovert ay mahilig makihalubilo sa ibang tao sa lahat ng oras. Ang mga introvert naman ay ang kabaliktaran na maaari silang magkaroon ng magandang araw kahit na mag-isa lamang sila. Maaari nilang tunawin ang kanilang mga iniisip at kunin ang kanilang kapaligiran sa kapayapaan kapag may katahimikan at gusto lang nilang magbukas at makipag-usap sa mga taong tunay nilang pinapahalagahan. Number six, iginagalang ng mga introvert ang privacy ng iba. Kinikilala ng mga introvert na ang bawat isa ay may karapatan sa privacy. Ang mga ganitong uri ng tao ay gumagalang sa espasyo ng ibang tao upang mabuo nila ang kanilang mga personalidad. Ang mga introvert ay hindi nahihiya kapag kailangan nilang lapitan ng isang tao. Gusto lang nila itong maging formal. Hindi nila gusto ang direktang paglapit dahil ito ay magiging disrespect. Para sa kanila, ang mga taong hindi ginagalang ang privacy ng iba ay may hindi maayos na pag-iisip. Hanggat maaari ay nililimitahan nila ang kanilang pakikisangkot sa mga tao upang hindi sila makapagdulot ng pinsala. Tulad ng mga introvert, gusto din nilang igalang ng ibang tao ang kanilang privacy dahil ito ay magbibigay daan sa mga individual na tamasahin ang kanilang espasyo at lumago sa buhay.
Number seven, nai-enjoy ng mga introverts ang kanilang alone time. Gustong-gusto ng mga introvert na gumugol ng mahabang oras sa pag-iisip tungkol sa kung paano ang kanilang buhay, kung ano ang dapat nilang susunod na hakbang, o kung paano lutasin ang isang partikular na problema. Para sa kanila, ang pagsusulo ay hindi pag-alis mula sa mundo. Ngunit ito ay isang recharging pace pagkatapos makipag-ugnayan sa mundo. Pagbibigay ng puwang para sa mental recharge para ma-enjoy nila ang mga bagay na gustong-gusto nilang gawin. Ang pagiging mag-isa ay kailangan din ng mga introvert gaya ng pagtulog o pagkain sa mga tao. At kapag hindi sila nakakakuha ng sapat nito ay maaaring humantong sa pagkahapo, sama ng loob at kawalang kasiyahan. Masisiyahan ng mga introvert na makipag-ugnayan sa mga tao sa kanilang paligid nang hindi nahihiya pagkatapos mag-recharge. Number eight, ayaw ng mga introvert na nasa spotlight. Mas gusto ng mga introvert na ipagdiwang ang kanilang mga small o excellence sa kanilang sarili o sa kanilang maliliit na circle kaysa ipagdiwang ito sa isang malaking grupo. Nakasanayan na nilang hindi ipagmalaki ang kanilang tagumpay at kaalaman dahil likas na sa kanila ang pagiging down to earth at humble. Siyempre, pinahalagahan nila ang mga taong kumikilala sa kanila ngunit ayaw nilang maging usapan. Ang pagiging nasa spotlight ay nakakaubos sa kanila kung saan nagiging peke minsan ang kanilang mga ekspresyon. Para sa kanila, masyadong maraming atensyon ang nakakaubos dahil sa social stimulus. Kaya kung gusto mong batiin ang isang introvert, huwag pilitin na iakyat sila sa entablado ng matagal para hindi sila maging awkward at hindi komportable. At number nine, karamihan sa mga introvert ay nasisiyahan sa low-key status. Ang mga introvert ay gustong manatiling masaya at pribado. Hindi sila nahihiya sa tulong ng kanilang pamilya at malalapit na kaibigan dahil maaari nilang i-enjoy ang bawat araw ng kanilang buhay tulad ng isang extrovert. Gusto nilang panatilihing simple ngunit makabuluhan ang kanilang paglalakbay dahil nagbibigay daan ito sa kanila na mamuhay ng may labis na katuparan. Kahit na nakikita mo silang parang loner sa trabaho o sa paaralan, hindi mo malalaman na mas maganda at mas mapayapa ang buhay nila sa labas. Ang mga introvert ay maaaring mag-recharge at makasama ang kalikasan anumang oras na gusto nila nang walang sino mang nagsasabi sa kanila kung ano ang gagawin. Saka hindi sila gaanong nasistress sa matataas na standards na itinakda ng iba't ibang tao tulad na makikita mo sa social media. Sa pagiging low-key na ito, maaari nilang tamasahin ang kanilang buhay ng may kasiyahan at hindi sinusubukang maging bahagi ng mga idealistikong pamantayan ng mundo. Ang pagiging introvert ay hindi kailanman naging nakakapinsalang uri ng personalidad. Sa katunayan, ang mga extrovert ay gustong-gustong kumilos na parang mga introvert dahil hinahangaan nila ang kanilang kalmadong pag-uugali. Ang mga introvert ay lubhang sensitibo sa kanilang kapaligiran at ang kanilang pag-uugali ay laging nakadepende sa mga taong kasama nila. Kung nagmamalasakit ka sa iyong introvert na kaibigan, siguraduhin i-handle sila ng may pag-iingat tulad ng isang fragile na kahon.
Ngayon, naiintindihan mo na ba kung bakit ang mga introvert ay hindi mahiyain o gusto mo bang malaman ang higit pa tungkol sa kanila? Nga pala, narito ang mga senyales na dapat mong bantayan kung ayaw mong maging biktima ng pagtataksil. Panoorin mo dito.